Ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tinangka umanong mang-blackmail ng abogado ni Zaldy Co kaugnay ng pagkansela ng kanyang passport na agad namang itinanggi ng kampo ng dating kongresista. Kasabay nito, inanunsyo ng Pangulo na mas marami pang assets ang ipapa-freeze bilang bahagi ng investigasyon sa flood control scandal. Si Creslin Catarong sa report.
Ngayong araw,
Sa isang video message, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lumapit umano sa kanyang kampo ang abogado ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co para pigilan ang kanselasyon ng passport kapalit ng hindi paglalabas ng video.
Linapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video.
Ngunit giit ng Pangulo, hindi siya makikipagnegosasyon sa mga kriminal. Dagdag pa niya, anuman ang video na ipalabas ni Co ay hindi nito mapipigilan ang pagkansela ng kanyang passport at ang pag-usad ng mga kaso laban sa kanya.
I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Ang isyu ay may kaugnayan sa flood control scandal at mga umano'y illegal na budget insertions sa pambansang pondo. Samantala, mariing pinabulaanan ng legal counsel ni Co na si Attorney Roy Rondain ang alegasyon ni Pangulo Marcos Jr. na may naganap na tangkang blackmail upang pigilan ang kanselasyon ng passport ng kanyang kliyente. Saad ni Rondain, hindi siya nakipag-usap kahit kanino sa pamahalaan para umano'y makipagnegosasyon kapalit ng ititigil na paglalabas ng mga video. Sa kabilang banda, binanggit din ng Pangulo na mas marami pang ari-arian ang ipapa-freeze bilang bahagi ng patuloy na hakbang ng pamahalaan para mabawi ang pondo ng bayan. Aniya, nakakuha na ang Anti-Money Laundering Council o AMLC ng dalawang freeze order kung saan aabot sa kabuang 12 billion pesos na halaga ng mga asset ang na-freeze na nauugnay sa flood control scandal. Saklaw ng mga freeze order ang mga air asset ni Zaldy Co na tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang 4 billion pesos. Gayon din ang 3,566 bank account, 198 insurance policies, 247 motor vehicles, 178 real properties at 16 e-wallet accounts. Ayon sa Pangulo, magsusumite na rin ang Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways ng mga ebidensya sa Ombudsman. Ito ay para sa posibleng pagsasampa ng mga kaso ng plunder, anti-graft at bribery laban sa walong kongresistang nagmamay-ari umano ng construction companies na sangkot sa anomalya sa flood control projects.
Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.